Tayo, kailan pa uwi yan?
Parang 2 weeks.
Kailan pa? Mga one week?
2 weeks. Ano po nararamdaman
Mga 2 weeks.
Ito po, oh.
nyo sa 2 weeks, ma'am?
Ito po.
Ito po yung una,
Ito po.
Opo, yan po.
tsaka dito po sa paa. Tatlo po itong una eh.
Opo.
Di.
Agoy.
Sabay-sabay sila eh.
Agoy.
Ito. Ito at saka ito po.
Lumalala, no?
Po.
Pantal. Bali, ganyan kasi, ma'am.
Dumadami.
Tapos nung Martes po, ito po yung
Opo, bali ma'am, explain ko lang, no? Yung manika kasi, sinasalang, paso-paso ang tawag yan.
Mm. Mm.
Paso-paso. Kaya ang gagawin ko, ibabalik natin sa kanya at tsugiin na natin.
Opo.
Basta huwag ka munang didikit sa mga tao at huwag ka munang i-entertain ng mga tao. Kasi po pag yan po kasi hindi sila papayag na sila mamamatay, ikaw buhay. Ibig sabihin ma'am, bubueltahan ka po. No? Okay. Paa po ito lang. Dito po. Uli na natin yan. Kilala mo lang yung isa ma'am. Yung isa hindi mo kilala.
yung babae po yung kilala.
Apo yung babae. Yung po ang babae. Tama po. Ay. Okay. Paa. Tingnan niyo po ah. Galing ka na ba sa doktor ma'am? At
Opo, nung Lunes po.
Opo.
Lunes. Ano pong naging finding sa ganyang sakit?
Wala. Wala.
Lalo po siyang dumami. Kasi nung pumunta po ko nung Lunes, ito lang po yun. Ito, tsaka to.
Opo. Opo.
Ito.
Lalo lumala.
Tapos nung Martes, ito na po tumubo.
Ano? Sir, meron ka rin.
May.
May kulam ka rin babae.
Mm.
Ulihin ko sa'yo mamaya. O, sige ma'am. O, tingnan niyo ma'am ha. Ito, sir, manood ka. Pwede ka mag-video para meron kayo remembrance.
Opo, opo.
Ayan po ah. O.
Mag-video mo daw pa.
Ayan po ah. O, anipis niyan ma'am ha. Manipis yan. Napakanipis po. Umpisa tayo. Ganun. Cellphone ko lumabo. Lumabo ang ating cellphone. O mama, umpisa tayo. Sir, pwede ka mag-video.
Opo.
Ayan po ah. O, bibilot ko lang. Wala akong nilagay ng matigas ha.
Opo, opo.
Baka sabihin nyo, apo, kaya naman nasaktan si partner ko. May pako ka pala nilagay o ano eh. Ayan po ah. O, binilot ko lang. Sakit doktor. Pag ito po sumakit, may sakit doktor ka. Pero wala po akong makitang sakit doktor. Ang nakikita ko, babaeng nakaitim at dalawang lalaki at isang babae. Okay, tingnan niyo po ah. Oh. Pipisilin ko po ito. Pikit ma'am. <clears throat> Oh, wala. Alam mo pinipiga ko ma'am. Oh, ma'am oh. <clears throat> Ibig sabihin ma'am, bakit pinipiga ko? Hindi ka nasasaktan. Ibig sabihin ma'am, wala kang sakit doktor. No? O, ito naman ma'am ang babaeng nakaitim ay nasa likod mo.
Ah,
Oh, mama, oh. Nakita niyo sir. Oh, tingnan mo ah.
Opo.
Para malinaw. Sir, video mo ako.
Opo, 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 opo.
Baka sabihin nyo eh, edit o ano eh, oh.
Babae, nakitim po yan.
Opo, opo.
Ito naman po ang kulam. Ayan. Satura Repo, Teneta Perarotas, Pistilara Manarim. Kung sino mang gumagambala sa babaeng ito, mag-usap tayo sa espiritu ng Diyos. Diyos sa lahat, Diyos na kinakatakutan sa impyerno. Ansa Diyos sa das kamara, Eloe sa bawat Eluluyaba, Ela Aompu! <coughs> Babaklasin mo nilagay mo dyan, ha? Tatanggalin mo na, ha? Sagot lang. Tatanggalin mo na. Tatanggalin mo na pala. Mag-usap tayo. O, dalawang kami, inuutusan kita mula ulo. Ayaw tanggalin, ah. Tanggalin mo! Babaklasin mo yan o papatayin kita. Tatanggalin mo na. Ha? Rexum! Puh! Tatanggalin mo na. Tatanggalin mo na pala. Sagot lang. Tatanggalin mo na. Mag-usap tayo. Hindi, ganun mo, ganun mo. Ganun. Huwag ka lumaban sa akin pag ganun. Sige, pababa, pababa. Mula ulo. Mula ulo. Sesya na po at malabo yung ano natin. Malamig kasi yung ano eh. Sige, tanggalin mo. Mag-usap tayo, mag-usap. Hindi yung ganyan. Oh, inggit galit. Ay, wag ganyan. Gusto ko malaman, gusto ko malaman. Hindi yung aray-aray. Naiinggit ka ba o nagagalit?
Aray, aray ko, aray ko, aray.
Ano, ano, ano? Ano? Ah? Ikaw ang matipong ano, matikas na mangkukulam sa lugar nyo ah. Inggit, galit.
Aray ko, aray, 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 aray.
Ah. Sasagot ka, hindi. Inggit o galit? Ah. Inggit o galit?
Aray, aray ko, aray ko.
Mag-usap tayo ha. Mag-usap pala tayo.
Aray, aray,
Ha? Puh!
aray ko, aray.
Tanggalin mo yan, tanggalin mo yan. Ano to, sir? Marami na napatay ito.
Opo.
Itong lalaking mangkukulam na to.
Opo, opo.
Sige, baklas, baklas.
Hindi po namin kilala yan.
Hindi niyo po kilala to. Hindi niyo kilala. Ang kilala niyo yung babae.
Taga saan po ito, sa Quezon City po?
Opo, Quezon City. Oh, baklas, baklas, baklas. Kung ayaw makipag-usap sa akin. Ano? Tatanggalin mo na. Tatanggalin mo na.
Aray ko, aray ko.
Sagot kasi.
Aray ko, aray ko.
Tatanggalin mo na. Oo, oo lang o hindi.
Aray.
Tatanggalin mo na. Ah, marami ka na napatay.
Aray ko, aray.
Sige, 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 baklas, baklas pa, baklas pa.
Aray, aray ko.
Sige pa.
Aray,
Alumatom, puh!
aray ko, aray.
Tanggalin mo lahat, tanggalin mo lahat, tanggalin mo. Yan lang iniipit ko sa'yo. Sige. <coughs> Sige, sige. Sige. Ah, gagaling to. Sagot na lang. Gagaling. Gagaling!
Aray, aray, aray,
Sagot! Huwag mo akong pahirapan. Gagaling na to. Pagalangin niyo to, ha? Ah, sir, ito yung tipo na hindi talaga sasagot.
aray, aray ko, aray ko, aray
Opo.
Pero gagawin natin lahat, ha?
ko.
Opo, opo.
Sige, baklas! Gamitin mo ang kamay mo. Sige, pati yung mga pantal-pantal. Walang yaka. Sige.
Ayaw makipag-usap talaga. Ayaw?
Aray! Aray!
Ayaw? O, gagaling na to.
Aray!
Gagaling na to. Sagot lang kasi. Ang tigas ng ulo mo eh.
Aray!
Gagaling to?
Aray!
Hoy!
Aray!
Gagaling to.
Aray ko, aray ko.
Ah. Yung babae, sir, kilalang kilala mo.
Kilalang kilala ko po.
Minsan nakakasalamuha mo po.
Ah.
Sige, may galit nga rin sa'yo, sir eh. Sige! Ano, gagaling to?
Aray! Aray ko, aray.
Gagaling na pala.
Aray ko, aray.
Ayaw mo? Ba't umiiling kang ganon? Hindi mo ba gagalingin to? Ha? Ibabalik ko sa ito.
Aray ko, aray.
Ano? Sagot! Ay, naiinis na ako sa'yo. Naiinis na ako sa'yo. Sir, patay na natin.
Opo.
Ha? Layo ka konti, sir. Panginoon kong Hesus, sa aking dakila, huminga ako ng basbas sa'yo na puksain kong gumagambala sa babaeng ito.
Aray ko, aray. Aray!
San Ipratris Sakmek? Ayaw niyo, oh. Ayaw mo, ha?
Aray!
Ayaw mo mamatay? Hmm. Umiiling ka pa, ha? Sa ngalan ni Jesus. Ma'am, balik. Ma'am, ma'am, ma'am. Yung tubig niya po. <coughs> Umiiling pa, ma'am, yung kalaban mo. Ayaw niya, gumanon siya, oh.
May yung asin po.
Opo, kailangan po.
Yung asin. Asin.
Tingin po ako. Tapos, sir, ipitan kita. May nakita ko sa'yo.
Opo.
Tanggalin niyo po yung kanan-kanang paa. Labo ng ano ko, ah.
Ang init ang tainga ko.
Opo, kasi po may karga po kayo. Ang isang tao, ma'am, kapag walang karga, kahit abutin tayo ng December dito, tatawanan mo lang ako. Siyempre, iniipitan kita, wala kang karga. O, tinan, ma'am, papakitaan kita, ha. Tinan, ma'am. Wait lang. Pakitaan kita para alam niyo din ni sir. Pangalan, ma'am?
Elsie po.
Apelyido?
Elsie Aquino.
Okay. Ma'am, pakinom ng marami. Okay, shoutout sa lahat. Ito si Apo Chalyn. Nandito ko sa Dao, Mabalacat, Pampanga. May biyahe tayo. Emergency, nakatubo na. Shoutout kay Apo Ken. Salamat sa mga itinulong mo. Talagang nalos nagpursige ito para gumaling ako sa sakit kong doktor. Kay Apo Rosita, <coughs> salamat din po dahil talagang grabe-grabe tumulong tong mga to. At saka si Apo Ken para po gumaling lang ako sa sakit doktor. At shoutout din sa mga umiidolo sa akin. Doon po sa Manyan, kung nagtatampo kayo, wala po akong magagawa kasi po inuuna ko po yung matrikula ng aking anak, yung panganay ko at mga anak ko. Kung Okay lang sa inyo, salamat po. Pero kung nagtatampo kayo, wala pong magagawa. Kasi oh, talagang wala akong budget, alos na ubos na. Okay, maraming salamat, maraming salamat sa pamilya ko at patuloy na sumusuporta. At saka, shoutout kay George Daman, tumulong din po ito, kay Tinoba, at sa iba pang mga nasa ibang bansa. Maraming salamat. Bye-bye.